What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, tayo pwede dumaan sa kabila at titingin po tayo ng kabuti. Tayo mga kainsan ay ano, mag-gagrass cutter po ngayon. Yan sa kabila. At ay dumaan po ako din at ari po'y kabutihan. Kahapon po, pagkakadami kong nakuha din. Ay nakapanguha na oh. Kahapon ay pagkakadami ko pong nakuha. Isang salukot ay meron pa oh. Ayun oh. Tinabunan ko po kahapon. Yan. Ay nakuha na. Wala na. Ayun. Meron pa naman po pa ilan-ilan. Pwede pa po ito. Panlahok po sa pansit. Ay, nalaglag na. Nilahok ko po ng miswa. Pwede na po ito. Paborito ko po ito ay. Ah, naayata si Kambal oh. Toy! Woo! Linis na po pati aring kabila namin oh. Linis na. Yan. Magano kayo, Toy? Toy! Papakain ng baboy. Tumingin ako ng kabuti. Ha? Ha? Ah, malaki na pala mga baboy mo ah. Uy.
Naday ka buti.
Oo. Ito pala yung mapapatungan. Ito nabaha ano. Sa bagay mataas naman tayo ng baboy mo.
Yung papatungan na. Oh, dahil dati na oh. Doon sa may ano.
Saan?
Yun, doon sa may patak ng tubig. Din eh.
Ay, ang balaon.
Oo, ay, meron oh. Atik mo kanina ay nakakadlo. Yan. Paribalon. Meron pa na yun.
Saan?
Ari, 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 ari.
May isda ba? Oo. Oh.
Yan ang galawa oh.
Yan. Ba't di nyo nilabas ni Utoy? Ay, hindi mo magawa.
Oo.
Hindi na matutuloy yung ating pansit na may sabaw ay. <laughs> Baka mamaya na panghapunan po.
Ito, timba oh. Ito, timba. Ano to?
May isda po pala aray. Aray na lang po. Ipiprito po.
Are, nung baka nung bumagyo pa ito.
Ano, mumugyo pa yan.
Yan ito eh.
May madala ng kawayan.
Huhukayin pati natin yan ha, baka oh.
Oo nga.
Huhukayin natin yan mamaya.
Nakabaha.
Maigi pa ito ay mag-seminar kayo sa baboy. Doon sa papalitan nyo na bandilahi.
Oo nga. Hindi lang.
Ah.
Mas mabilis lumaki.
Ano?
Mas mabilis lumaki.
Kaya mga kaisan, magsusubok na po si Nakambal na ano po.
Hindi lang.
Ibang lahi po. Ay sabi ko po eh, umatin sa mga seminar. Nang yan, baka may isasuggest kayo mga kaisan. Kahit dito lang sa Quezon Province.
Malapit-lapit.
Seminar ng ano po, baboy. Tamang pag-aalaga. Ah, tikbo ano ito eh.
Ang proseso, ano? Meron yan. Naninikbo pa yung ano pa yun. Mga pantubig.
Saan ba si DM marami na huli doon?
Doon sa may yan, lubak lang din.
Ito yung mga anod sa baha. Dito po nasakat ang isda pag bumaha.
Nung bumagyo, lakas.
Tsaka kahapon.
Hawa.
Kahapon pagkalakas po ng oh.
Dito, ito, dalag, dalag, ito, dalag, dalag, dalag.
Eh!
Dalag, dalag. Padali tayo. Ang dalag po, si mama. Ano, naninikbo.
Malaman nga pala.
Dati saan ito lalagay?
Kumuha ka ng tuhugan, ito, tuhugan.
Tubukan.
Yung dulo ng niyog.
Ay, patpat.
Ah, lalaki. Toy.
Wala ito, kaya.
Aw, alam niya. Toy, oh.
Mana? Ito, dalawa.
Ay, ito, dala.
Dalawa, ako na katuhugan.
Laki ng hito mo, toy, oh. Toy. Ah, malaman nga pala, aray.
Malaman yan.
Yan. Toy.
Yan. Nasaan na yung huli mo? Ito yung tumalbog, tumalbog.
Yeah.
Nasaan yung iba pa?
May hito din isa, eh.
Ano ba? Oo. Eh. Mga pigwas. Ano?
Mamatibo ka.
Eh. Eh. Napaltek. Eh.
Ba? Ito. Ayan, ayan.
Yan, dami oh.
Dalag pa. Ang laki na
Dalagin lang ako, talag talag. Kala, kala, kala. Tutugin ko lang ari. Ah, mitig oh.
Laki na rin dalag.
Yan.
Aba, laki, laki, laki.
Mitig oh, mitig. Mitig, mitig, mitig.
Laki.
Kala, kala, kala. Mitig ari oh.
<laughs> Mga kaisa, laki ng dalag.
Mitig ari ito laring. Ari, ari.
Baka matibo ka. Ito, ito.
Ari ito, mitig oh. Ano mitig po oh. Dito. Kaya tol. Ah, ba't nakakalas?
Hindi. Nakalas ba?
Kaya. Hindi matuhog. Hindi na sa bulo eh.
Ay, siya nga pala mga kainsan. Kung kayo mangingisda. Si Kambal po ay na-restrict. Bawal na pong ano, yung tigsal.
Taga.
Titigsalin mo. Tapos ay tatagain niya sa mga YouTuber nga po pala.
Taga, bawal talaga. Bawal.
Bawal na bawal po kung dahil yun ay tatlong restrict lang po ay pag ikaw ay nakatatlong restrict, nakatatlong ano ka mali, i-delete yung channel mo.
Mahigpit na.
Yan, strike pala, strike.
Kailangan ingat din, ingat din. Ingat.
Laking dalag ito. Baba, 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 baba. Eh.
Ari ito lang malaki oh. Yung huli oh.
Baba, baba, baba. Utoy. Utoy, laki oh. Yan.
Eh! Namukha pa, napalpak ay.
Laki. Yan oh, yan.
Eh, ito lito.
Naipon po sa balaon. Ah, grabe.
Teka lang, mga tibo.
Mga native na hito po yan.
Nang.
Oh, dala ka na ito eh.
Ah, ang talas ng tibo.
Pagkalak naman naman na ito. Ito mo yan, tama yan.
Mungoy na mungoy uyan po.
Puro dalag.
Pagkadami laman. Meron pa utol.
Ano naman iprito aray. <laughs> Jackpot.
Pagkadami. Ito na alis na utol oh. Ito na alis.
Ah. Ano to lang. Dami. Naipon yan utoy dito.
Hindi niya na ipagawa ng aring tubig sa ibabaw ng tubigan. Ay.
Kahapon daw ipagkalak ng tubig niyan ay.
Oo.
Yang kabilang yan. Halos umapaw daw yung pailog dito kahapon po. Sa sobrang laki ng baha. Pati po ring babuyan ni Kambal.
Hindi yan. Up now. Up now ito.
Na-up daw po ari.
Eh! Tibo na nga.
Ah, nadali ka tol.
Hindi. Daplis lang.
Ay ba?
Muntik na. <laughs> Hindi yung dugo ng isda. Muntik na eh. Eh.
Mamadali ka tol.
Hindi.
Ang ay.
Pinag-aadya nga naman mga kaisan. Hindi na tayo mag...
Mitig oh. Hindi ko matuhog. Ito nag-aalis na oh.
Aba, nakadami laman.
Kati na pa.
Oo.
Sa timba na lang utol.
Di, sa timba na, sa timba, sa timba.
Hindi matuhog ay na. Hindi po matuhog. Mamatibo ay. Pagkadami naman ito.
Utoy, tira ko na yung mga maliliit. Akala utoy.
Oo. Ano ito lo? May timba na timba.
Ito, tira ko na yung maliliit.
Yan. Yan.
Are, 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 are. Para magkaroon ng similya.
Yan. Ito timba.
Ito.
Ito na wag. Kahit isang tibo. Remitali. Pare malaki.
Ba, matibo kami yan.
Ang tayo po yung natibo. Tayo po yung nilalagnat na oh. Yan. Yung sakit eh.
Utoy, alapasan ko na rin maliit.
Oo. Takari oh. Yung sakit oh. Yeah. Tagos ay. Eh. Madali po tayo sa kamay.
Sakit. Nalagnat ka.
Oo.
Mga 4 na oras ng lagnat.
Kakainit na.
Ilang oras?
Apat.
Daig ka ba niyan?
Hindi naman. Hindi kay may ano din. Tama din. Eh. Yan na.
Liit. Iwanan ko na rin eh. Liit. Uy, maliit.
Ang talas ng tibo.
Maliit ito, ere. Ayan ako na. Aba. Aba.
Ba mga tibo.
Maliit siya, maliit.
Ara malaki oh.
Utoy, mag-iwan ka nga naman ako din.
Saan? Yeah. Are.
Bigat. May mga hito pa rin eh.
Wala na.
Ang
Kami dito. Oo.
Kulang utol ito sa hukay.
Kulang nga.
Hukay lang ito ah.
Na nabaha.
Huhukayin lang po ito mga kainsan. Kaya po naapaw doon. Ay hindi kaya po naipon na lang isda. Yun po hindi naaanuhan ng tubig ay.
Naipunan.
Naiipunan po at gawa ng kulang po sa hukay din sa tagiliran ng babuyan. May pala doon ah mamaya. Kuha natin. Yan. Tikbuan na yun.
Dami dyan sa may ano. Sa baba utol. Marami dyan.
Ah, naipa ito. Tikbuan oh. Huy.
Yan, din sa babang yan.
Yan. Ah, mga kaisan oh.
Bukas
Utoy, limasin ninyo ni Bombay.
Bukas utol.
Yan po oh.
Lulot pa tayo dun.
Toy.
Oo. Bukas nga, meron pa. Marami na.
Ah, mga kaisan oh. Maisda pa rin po.
Kami yung buli naman ni utol, Bombay. Ito malaman pa rin naman. Yun oh. Labong-labo din oh.
Ah, maisda pa rin oh. Mga kaisan. Yan. Toy.
Oh.
Dami isda.
Meron din yan.
Oo. Mamayang hapon dalihin niyo ni Bombay.
Oo.
Ah, mga kaisan oh.
Labo din, labo.
Oo. Ah, tikbuan pati sa luang oh. Yan, utol mo. Nalagat ka pa.
Oo. Sakit ay.
Kilikili ano.
Ibang may ano, kulangi.
Ano to yan.
Ito nga.
Ah.
Mamaya. Pag hindi bukas are. Yun.
Kahapon nga si DI pagkakadaming kuha.
Saan? Dito rin. Sa kabila.
Doon sa kabilang balaon.
Labong-labo.
Nakakita po kami kahapon ng nangunguryente po. Ay bawal. Pinaalis ko na lang po. <laughs> Kababata ko po eh.
Bawal nga pala ito.
Sabi ko bawal po. Pag nahuli ka dito sabi ko.
Bantay bayan, samsam.
Samsam ka.
Sinasamsam.
Sabi ko iuwi mo na.
Pagkain din po ba? Ay, doon sa nga nagkukumit nga pala mga kainsan sa labuyo. Yung pong ganun, pag nahuli na po ang labuyo, hindi na po yan magpapakita sa tao. Dala. Oras na mahawakan po ang labuyo, wala na. Lalayo-lalayo na po yan. Yung mga nakikita mga sa dayamihan, hindi po yan dala. Yeah, sabi nga ay, baka daw huhulihin uli ng mga mangangaso, hindi po. Dala po. Dahil po kami dati, ako'y dati nung araw ay nangangaso din. Kaya alam ko po ang ugali ng mga labuyo. Ultimong pag nahawakan na sila ng tao, never na magpakita yan. Ibang lahi na ang darating yan. Lalayo ay lalayo na yan mga kainsan. Ano kaya utol masarap pa luto? Peritos na lang.
Piritos ah. Kumay pa sa gata.
Para maiba naman ano.
Kumay pa sa gata.
Kamakalwa po ay ginatan na dun kami ay. Dami pala utoy oh. Ito. Pakawalan ko kaya yung iba mga ano kainsan. Pakawalan po natin yung iba. Yan. Kaya po kami galit na galit po pag mayroong naglalason. Oh, yan oh. Yan mga kainsan. Kumpay po. Ito po yung ating mga hitot dalag po. Yan. Ito na po. Minarinate ko po siya sa para po mawala ang lansa. Yan. Nalinis na po natin. Ito po ay lemon kalamansi. Lemon grass po. Yan. Marinate ko lang po ng isang oras. Mga isang oras kalahati at ipiprito na po ito. Puno po ito. Ang dami po yan. Hanggang ilalim po yan. Yan. Para po mawala ang lansa. Ganyan po ang ginagawa ko din sa mga ginatan. Minamarinate ko muna. Ito, pero ito po eh. Para walang lansang kainin. Mga kaisan, sinanay na po ang magpiprito. At tayo po yung maghahapay ng saging.
Mabango nga pala pag may ganyan eh.
Mabango pag may tanlad talaga. Yan mga kaisan, luto na po ang ating pritong isda. Yeah. Yari na mga kainsan. Ay ipapasalubong ko na lang po sa dalawa kong anak at saka kay misis po. Kumain na po kami ng tanghalian. Yan, baka po ito hahatiin ko. Titiraan ko doon po si nanay at tatay. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At tayo po papunta doon sa ibaba. Gagawa po tayo ng dampa. Salamat po.